Mahalaga sa atin ang panalangin. Sa bawat isa sa atin, dapat magkaroon talaga tayo ng matinding panalangin. Kasi po, ang kaaway natin ay hindi natin nakikita. Amen po? Ito na lang, ito po yung pinakasandalan natin, yung panalangin. Lalo na tayong mga anak ng Diyos, tayo yung mga lingkod ng Panginoon. Dahil ang kalaban natin, ang kaaway natin, hindi na niya ginugulo yung mga kampo niya. Tayo po yung ginugulo ng kaaway. Lalo na sa ating pagsunod sa Panginoon. Lalo na sa ating paglilingkod. Amen po. Kaya dito, sa number 1, sinasabi dito, for communion with God. Sabi niya dito, para sa pakikipag-isa sa Diyos. Buksan po natin ang ating mga Bible sa Isaiah 65 verse 1. Saan po yung nag-operate dito ng ano? Kasi yung iba, hindi po makakita, malabo pa. Ang mata dito na lang.
Kasi,
Saan na si Angel?
sino bang nag-ano dyan?
I-ano mo dito yung ano. Sabi niya dito sa, asan na ba yung 65 verse 1, sabi niya dito, sinabi ni Yahweh, sabi niya dito, nakahanda akong sagutin ang panalangin ng aking bayan. Ngunit hindi naman sila nananalangin. Itong sa lugar ng Israel, sa pangunguna ni Prophet Isaiah, ang mga tao dito ay sobrang, sobrang hindi na sumunod sa Panginoon.
Sama.
Hindi na sila sumunod kay Yahweh. May sarili na po silang sinusunod.
Diyos.
<clears throat> Sabi niya, kaya sinabi ni Yahweh, nakahanda akong sagutin ang panalangin ng aking bayan. Amen. Kaya alam niyo po, <clears throat> sa lugar natin, sa kung saan man tayo naroroon, laging sinasabi yun, hindi lang sa taga-Israel, maging sa atin. Sabi niya dito, <clears throat> ngunit hindi naman sila nananalangin. Kaya si Yahweh, nalulungkot siya dahil nandyan lang naman siya. Kaso ang mga tao, may iba silang ginagawa, may iba silang sinusunod. Kumbaga si Lord, naghihintay lang na kailan tayo mananalangin. Sabi niya Dito, nakahanda akong magpakita sa naghahanap sa akin. Amen. Ngunit hindi naman sila naghahanap. Yun yung problema. Yun yung matindi. Kasi sabi, hindi sila naghahanap. Sinabi ko sa bansang ayaw tumawag sa akin, narito ako upang ikaw ay tulungan. Grabe, sobra. Na, alam niyo po, si Yahweh dito, nung panahon na yun, nagdaramdam siya. Nagdaramdam siya, maging sa ngayon, nagdaramdam ang Panginoon. Kasi po, kahit na mayroon na tayong mga problema, mayroon na tayong matinding mga suliran sa buhay, bakit hindi po tayo matutong manalangin? Hindi po tayo matutong tumawag sa Panginoon. Amen po, kasi sabi niya, ang sabi ni Lord, pumasok tayo sa isang silid at tayo, isarado natin ating pinto, tayo'y manalangin. Sabi niya, lumuhod ka. Kung gusto, anong gawin mo? Lumuhod ka, magpuri ka sa Kanya, magpasalamat ka muna bago man tayo dumulog doon sa ating kailangan. Doon man tayo, bago tayo dudulog sa ating mga pangangailangan. Amen po. Kaya sabi niya dito, ang pakikipagniig natin sa Panginoon ay ito yung pinaka-importante sa ating mga buhay. Paano po tayo manalangin? Pinaka-importante doon yung galing sa ating mga puso. Amen po. Kasi po, mayroon pong mananalangin na sinusulat or minimemorize. Parang ganon, parang hanggang doon, hanggang kung ano yung lumalabas sa bibig. Pero ang tinitingnan ng Panginoon yung puso pala natin.
Amen.
Amen po. Ang pananalangin ay hindi lang sa sinusulat mo sa isang papel, basta kung ano yung sa loobin mo, yun yung pinaka-importante, pakikipagniig natin sa Panginoon. Isa pa dito, yung tinatawag na healthy relationship. Pansinin natin, no? Halimbawa na lang sa magkakaibigan, no? Pansinin natin, kung mayroon tayong best friend, mayroon tayong matalik na kaibigan, syempre, di ba, araw-araw tayo nagkukwentuhan, araw-araw, maya-maya, nag-uusap tayo, di ba? Nagiging close tayo sa isa't isa, di ba? Yung tawag dito, yung nagdadamayan tayo, nag-uupin tayo ng mga problema natin, di ba? Basta yung, pero pag maghiwalay na, yung halimbawa, aalis na yung isa, kumusta na yung relasyon? Di ba? Naputol. Ganon din tayo sa Panginoon. Ganon din po yun. Tulad na lang, ihalimbawa natin sa ating mga asawa na lang, no? Sa isang mag-asawa, Mayroon bang mag-asawa na hindi nag-uusap? Di ba? Mayroon bang mag-asawa na hindi man lang nag-uusap kung ano bang plano natin sa ating bukas, ano bang plano sa ating buhay, ano bang pangarap natin sa ating kinabukasan, ganon. Hindi naman pwede siguro na hindi tayo mag-uusap bilang mag-asawa. Kasi po, marami tayong mga plano sa buhay. Di ba? Ihalimbawa na lang natin, kung mawala po yung tawag nito, wala po yung maputol yung pag-uusap natin mag-asawa, ano po mangyayari? Di ba, ano na, malamig na, nalalamig na. Halimbawa, ang babae, wala nang time, ang lalaki, wala nang time kasi busy na kung saan-saan, ano pang ginagawa, busy sa buhay. Wala na, dry na ang relasyon sa isang mag-asawa. Ganon po doon kay Lord. Ganon po ang nangyayari. Pag wala na rin tayong time sa Panginoon, busy na tayo. Amen po. Kung halimbawa, kung mayroon lang tayong problema, mayroon lang tayong kailangan, doon pa tayo tatawag sa Panginoon. Amen po. Pag mayroon tayong kailangan, doon lang tayo lalapit sa Panginoon. Or doon lang tayo makikipagniig, doon lang tayo makikipagtagpo sa Kanya pag mayroon na tayong matinding suliranin. Pero pag masolve na yon, wala na, hihiwalay na naman tayo sa Panginoon. Mga kapatid, hindi po ganun. Amen po. Kasi si Lord ay nagsiselos. Seloso din siya. Seloso nga, nagsiselos nga niya ating mga mister, tayo, si Lord pa kaya hindi nagsiselos. Pag wala na tayong time sa ating mga asawa, anong sasabihin ng mga asawang lalaki? Siyempre, nag-iisip na yon hindi maganda. Amen po. Siyempre, si Lord ganun din, nagsiselos din. Amen. Sa number 2, sabi niya dito, for growth in God. Para sa paglago sa Diyos. Yun yung sinasabi na wala nang gana manalangin. Wala nang gana magbasa ng Biblia. Kaya kasama po yun. Bago tayo, pag manalangin tayo sa Panginoon, natural, kasama po yung pagbabasa ng Biblia. Amen po. Kailangan po natin magbasa ng Biblia. Kasi doon pa natin tawag nito, doon natin malaman yung mga pangako pala ng Panginoon. Amen po. Doon po natin malalaman yung pangako ng Panginoon na sa pamamagitan, mananalangin tayo sa pamamagitan ng mga pagbasa natin ng Biblia, doon po natin malalaman na ito pala yung pangako ng Panginoon para sa atin. At makakamit natin ang ating mga kahilingan. Yes, hallelujah. Salamat sa Panginoon.
Sa number 3, sabi niya dito, for the service of God. Para sa paglilingkod sa Diyos. Sabi niya dito sa Santiago <clears throat> 5:16 verse 18, sabi niya dito, 5:16. Okay. Kaya nga ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Amen. Hallelujah. Alam, napakaganda, no? Napakaganda isipin na sabi niya, ano kasi yung sabi niya, kaya nga ipagtapat. Ipagtapat natin. Tulad niyan, mayroon tayong kung ano man yung mga dinaramdam natin, tulad niyan sa mga cell group, dapat nga doon sa cell group ginagawa natin, no? Mag-open talaga. Kasi pagdating ng Sunday service, hindi naman natin ma-open eh. Ito yung time. Pagdating sa Bible study, ito po yung time na ma-open natin ano yung mga problema natin at ano yung mga, tulad niyan, halimbawa may gawain doon sa kabilang bahay, hindi natin alam na mayroon palang problema yung nadatna natin, mayroon palang karamdaman yung nadatna natin. Kaya sabi niya dito, sabi niya dito, kaya nga ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling, sabi niya. Siyempre, bago tayo manalangin, natural, i-confess muna natin yung ating mga pagkakamali. Tulad niyan, pag lalapit tayo sa Panginoon, alam nga naman, ura-urada, ura-urada, lalapit ka, tatawag ka, hihingi ka, "Oh Lord, manghingi ako ng ganito," pero hindi muna tayo nagpakumbaba sa ating sarili. Di ba? Dapat muna, Lord, patawarin mo ako, Panginoon. Alam ko nagkamali ako, Lord. Ibaba muna natin yung ating mga sarili. Hindi yung ipairal muna yung pride natin, no? Magmamalaki tayo, magmamataas tayo. Hindi po ganon. Kaya sabi niya, ipagtapat muna. Sabi niya dito, ipagtapat muna. Naduduling ako. Yun, ito yung mahirap. Kasi yung mata ko. Ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Sabi niya, malaki ang nagagawa ng panalangin ng isang matuwid. Nanananiwala po ba tayo doon?
Amen. Hallelujah. Alam niyo, nakakatuwa yung mga salita ng Panginoon, no? Sabi niya, si Elias ay isang tao tulad din natin. Sabi niya, nang mataimtim siyang nananalangin na huwag umulan. Hindi nga umulan sa loob ng 3 taon at 6 na buwan. O, di ba? Grabe yung prayer ni Elias. Sabi niya, at nang siya ay nananalangin para umulan, bumagsak nga ang ulan at namunga ang mga halaman. Powerful talaga ang prayer. Kaya alam nyo, grabe talaga ang panalangin. Napaka-tindi. Kasi si Elias, sabi nga, si Elias tulad din natin na tao. Hindi siya robot. Tulad din natin na tao. Kung ano yung panalangin ni Elias, ganon din tayo. Didinggin din tayo ng ating Panginoon kung ano yung kahilingan natin. Amen po. Kaya maging ano lang tayo talaga, matindi, matindi talaga. Ito talaga yung gagawin natin pinaka-habit sa ating buhay. Ito nga, no, mga kapatid, pagising mo sa umaga, kasi di ba si Lord, di ba, ito yung pinaka, ang binibigay ni Jesus nung panahon na yun na bago siya maipako, gigising siya ng madaling araw, nananalangin siya, nakikipag-usap siya sa kanyang ama. Ito po yung pinakamaganda kasi pag madaling araw, walang disturbo. Opo, totoo yan. Walang disturbo. Alam mo ba yung napakasarap isipin na ikaw at si Lord, kung ano man yung kabigatan sa ating puso, ano man yung kahilingan natin, or sino man yung nagagalit sa'yo, or may galit ka man sa kapwa mo, lahat, parang gagawin natin siya yung pinakasumbungan natin sa ating buhay. Hindi po yung pagising mo sa umaga, alam mo ba yung mga pangit na yung nakikita agad natin, yung basta hindi magaganda. Pero maganda pag gising mo sa umaga na nakausap mo na si Lord. Si Lord muna talaga ang unahin natin. Bago man tayo kikilos. Tama yung sinabi ni Pastor kanina, bago mo man hawakan yung cellphone, pero ako hinahawakan ko kasi ito yung, nandito yung Bible ko.
Yes.
Amen po. Andito yung Bible ko. Pag nananalangin na ako, magpapasounds na ako ng ano, talagang kami lang ni Lord ang nag-uusap.
Worship.
Alam niyo po, kahit gaano man katigas ng ating mga puso, pero pag si Lord na yung kausap natin, hindi pwedeng hindi tayo iiyak. Amen po, hindi pwedeng hindi tutulo ang ating mga luha. Kahit na kung ano man yung mga, ano, yung araw na ito, ipagpipray na natin na, Lord, ikaw na pong bahala sa araw na ito. Itagubilin ko na sa'yo, sa trabaho ko, Sa trabaho, kung saan ka nagtatrabaho, idulog mo muna yun sa Panginoon. Amen po. Kasi alam niyo po, pag si Lord na po yung una muna natin na katagpuin sa umagang yun hanggang sa buong araw, grabe, magugulat ka na lang. Magugulat ka na lang. At alam mo, ang sarili natin ay lagi tayong, imbis kay, totoo man ako, sa totoo lang, mainitan talaga ang ulo ko. Oo, totoo man. High blood, high blood talaga ako. Kaya pag may ma-encounter ako na tao, lalo na sa negosyo ko, basta. Pero hindi ako nagmumura, siyempre. Tumataas lang yung boses ko. Pero ngayon na ginawa kong habit ang prayer kada umaga, alam niyo, nakokontrol ko yung sarili ko. Pag mayroon akong ma-encounter na mga ano na lang ako, yung tawag nito, kalmado na lang ako. Ganun na lang, ganun po yung tinuturo sa atin ng Panginoon. Kasi noon, nung wala pa akong Diyos sa aking buhay, isisingit ko lang tong ano ko, no? Wala pa akong Diyos sa aking buhay. Lahat ng pangalan ng demonyo, umaga pa lang tinatawag ko na. Imbis kay pangalan ng Diyos, imbis kay blessing ang tatawagin ko, hindi. Kaya kung meron man isa sa atin dito na ganun yung ginagawa, pwede po isurrender na natin sa Panginoon. Kay grabe, totoo man, lalo na pag may kapitbahay tayo na gano'n ang espiritu, nakakahawa po yun. Wala pong ano, wala pong blessing. Grabe. Totoo man, noon na sa buhay ko, no, ay ano ko lang, i-share ko lang konti. Totoo, bata pa lang ako, nakakilala na ako sa Panginoon. Pero nung nag-backslide ako, lalo nang nakilala ko yung kasama ko sa buhay na isa rin ganun, lalong nahila ako papalayo sa Panginoon. Pero ang malaking biyaya na ginawa sa amin ng Diyos, hindi ako hinayaan na magpatuloy doon kung saan ako nalugmok. Binangon niya ako. At ngayon, nandito ako, nag-share sa inyo. Amen po? Yun yung pinaka the best. Kasi tayong mga lumalayo na sa Panginoon, ngayon pa lang, kapatid, magpatuloy na tayo. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Huwag na tayong sabihin na, ay saka na ako maglingkod. Hindi po. Kasi, lalo na sa panahon ngayon, si kamatayan, walang pinipili. Paano po pag wala na tayong time, wala na tayong panahon, lalo na sa panalangin? Bakit kung patay ka na, doon ka pa ba manalangin? Hindi na. Wala na. Huli na ang lahat. Amen po. Kaya ngayon pa lang, i-challenge natin yung ating mga sarili. Sanayin natin ating mga sarili na i-ano natin, maging seryoso tayo. Kasi pag Babad tayo sa panalangin. Babad tayo sa presensya ng Panginoon. Kahit anumang bagyo, totoo man, maano ka man, matumba konti, babangon at babangon ka pa rin. Kasi andyan si Lord, lagi natin kasama. Amen po. Amen. Eh, ano pa, dito, ano pa sabi niya dito? Balik tayo, si Elias ay isang tao, tulad din natin. Amen po. Si Elias ay isa ding tao. Kaya sabi niya dito, siyang nananalangin na huwag umulan. Hindi nga umulan sa loob ng 3 taon at 6 na buwan. O, biruin mo, grabe yung power, grabe yung panalangin ni Elias. At nang siya nananalangin para umulan, o pinapaulan na naman niya. O, bumagsak na ang ulan at namunga ang mga halaman. O, di ba? Grabe yung power na ginawa ng Diyos sa mga panalangin ni Elias. Okay. Dito, titingnan natin dito sa First Thessalonica, sabi niya dito, First Thessalonica 5, 16 verse 18 din. 16 verse 18. Sabi niya dito, magalak kayong lagi. Sa panalangin pala, siyempre, pag nananalangin ba tayo, high blood ka ba? Nalulungkot ka pa rin? Siyempre, hindi, pag nananalangin, pag si Lord yung na-encounter na, halimbawa, pagising mo sa umaga, si Lord yung kausap mo muna. Pagising mo ba? Sigaw ka ba ng sigaw? Galit ka sa kapitbahay mo kung sino? Hindi siguro. Di ba? Hindi yun ang resulta. Lalo na sa hitsura natin. Sabi niya dito, magalak kayong lagi. Amen. Magalak tayo. Kung ano man yung dadanasin natin sa araw na yun, ano man yung mga dinanas natin nung mga nakaraan. Pero laging sinasabi ng Panginoon, magalak kayong lagi. Palagi kayong manalangin. Yun lagi yung binibilin sa atin. Di ba? Sabi niya, magalak kayong lagi. Yun lang, oh. Ang iksi lang ng verse na yun sa First Thessalonica 5:16, magalak kayong lagi. Sa 17, palagi kayong manalangin. Yun lagi yung binibilin sa atin. Palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Yun. Magpasalamat. Mayroon man tayong bigas o wala, magpasalamat pa rin. Amen!
May pera man tayo, magpasalamat pa rin, magsimba pa rin tayo. Huwag natin idadahilan na hindi ako magsimba, wala akong pera. Hindi ako magsimba, wala akong sasaingin mamaya. Si Lord nang bahala doon. Basta sabi niya dito, at magpasalamat. Magawa ba natin yun?
Amen.
Na? Magawa ba natin yun na baka kahapon inaway ako ng kapitbahay. Talagang matindi, ganun, ganun, no? Tapos, kinabukasan, linggo. Tapos, makapagsimba ka pa ba? Sabihin kung ano-ano, mga pangit na mga pananalita, ganito, ganyan, ganyan, mga negatibong mga sinasabi. Magawa pa ba natin magpasalamat? Amen? Sabi niya, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Kung mayroon ba tayong, mayroon isa man sa pamilya natin, na Lord, wag naman, no? Na makikita natin na hindi kaaya-aya, magawa pa ba natin magpasalamat? Magawa pa ba natin magpasalamat sa Diyos sa lahat? Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ito po yung kagustuhan ng Panginoon. Amen po. Kaya sabi niya, ito lang yung pinaka the best ba para sa atin, no? Yung sinasabing magalak kayong lagi. Kahit na pasan-pasan mo na yung daigdig, magawa pa ba nating magalak? Amen po? Magawa pa ba nating magpasalamat sa Panginoon? Kaya sa buhay natin bilang Kristiyano, mga anak ng Panginoon, mga anak na tayo, mga anak tayo ng Diyos. Ano mang maranasan natin, bawat isa sa atin, ano mang maranasan natin sa mga buhay natin, sabi nga, ang pagsunod natin sa Panginoon, ang paglilingkod natin sa Panginoon, sinasabi nga, no retreat, no surrender. Amen po. Kasi po, alam niyo po na tumayo yung balahibo ko ba nung nakaraang araw sa social media, napanood ko yung isang nanay, kung hindi ko alam kung napanood ninyo, yung isang nanay nagbigti. Tapos doon pa sa harapan ng tatlo niyang mga anak, mga supling pa yung mga anak niya.
Nakakalungkot lang isipin kasi siguro walang nag-advise, di ba? Walang, sorry, walang ano, walang nag-share. Then siguro ang bigat-bigat na ng naranasan niya. Ang bigat-bigat na ng hindi mo alam kung sinasaktan ba siya ng asawa niya or pinapabayaan siya ng asawa niya. Hindi na niya kaya yung ano niya, yung naranasan niya sa buhay. Walang tao na mag-share sa kanya. Walang tao na magsabi na mahal siya ng Panginoon. Kaya alam mo, hindi ko lang maano ba, naawa talaga ako doon na hindi ko maatim tingnan na sa harapan pa ng mga anak niya. Bakit nagawa niya yon? Tayo na nakakilala na sa Panginoon, dapat magiging magpakatatag tayo. Amen po? Kahit dahil yung nanay na yon, walang nag-encourage sa kanya. Hindi niya alam kung ano yung mga pangako ng Diyos. Di ba? Hindi niya alam kung paano manalangin. Hindi niya alam paano tumawag sa Panginoon. Nandiyan lang naman si Lord. Kahit gaano man kabigat ng ating mga dinadanas sa buhay. Pero nagawa niyang patayin yung sarili niya dahil walang nag-encourage sa kanya. Di ba? Tayo ngayon na nakakilala na sa Panginoon, tayo ngayon na nakarinig na ng Word of God, tayo ngayon na china-challenge tayo na paano manalangin. Dapat gawin natin ito. Amen po, mga kapatid, magpapatuloy tayo. Magpatuloy tayo, huwag natin titingnan kung ano man yung mga kawalan. Huwag natin titingnan kung ano man yung mga tao na nagsasalita ng hindi maganda sa ating paligid. Si Lord lang at ikaw ang nakakaalam. Dahil ang Diyos ay nandyan. Nandyan lagi, matindi yung kanyang mga pangako sa atin. Hindi man natin ngayon pa nakukuha. Dahil ang panalangin natin, kung hindi pa man binigay agad ni Lord, huwag tayong sumuko. Amen, mga kapatid, huwag tayong sumuko. Totoo man, manalangin tayo, hindi magic. Hindi magic na nandyan agad. Hindi. Kasi tinitingnan ni Lord yung puso natin.
Paano kung nananalangin lang pala tayo? Sinusubukan lang pala natin si Lord. Pero hindi natutuwa ang Diyos para doon. Ang tinitingnan ni Lord, yung puso pa rin natin. At magpapatuloy tayo sa pagbabasa ng kanyang salita at patuloy tayong sumunod sa kanyang kalooban. Yun yung tinitingnan ng Diyos. Kasi kung yung mga panalangin natin, alam na ng Panginoon. Pero ang gusto lang ng Panginoon na sabihin natin sa Kanya na nagmumula sa ating puso. Yun yung gusto ng Panginoon. Amen po. Kaya alam nyo, mga kapatid, yun lang po yung gusto kong iparating sa bawat isa sa atin. No? Ang panalangin natin ay hindi po pwedeng hindi natin ipagpatuloy. Hindi natin pwedeng sabihin na, akala ko ba, Lord, naririnig mo ako? Hindi. Kasi tinitingnan at ipaprocess pa rin yun ng Panginoon. Amen? Titingnan pa rin yun ng Lord kung talagang karapat-dapat ba tayo doon sa ating kahilingan. Huwag po tayo magtampo kung ano man yung mga prayer natin na hindi binibigay ng Panginoon. Amen po. Kung ngayon, mayroon man tayong mga prayer personal sa ating mga buhay, huwag nating sukuan yun. Huwag lang natin, magpatuloy lang pa rin tayo. Huwag tayong sumuko, huwag tayong hihinto sa ating mga panalangin. Amen po. Okay, tumaas na, oras na ata. Pwede po tayong tumayo. Kantahin natin yung yakap lang.